Kumusta lahat? Namimiss niyo ba ang mga bagong hamon sa aming channel? Kaya abangan ang mahal para sa murang pagkain na hamon. Wow, ano yan? Pwede bang ako ang unang tumingin? Salamat. Wow, may Coke ako? Hmm, sarap. Subukan ko na ito ngayon. Iinumin ko ang buong bote agad-agad. Hmm, ang sarap. Paborito kong inumin sa buong mundo. Nako, ah, tama na yan. Halika na.
Oh, pasensya na. Nako, well...
Hi! Ngayon naman, ikaw na. Tara. O sige. Wow, ang ginto.
Wow.
Wow, ang mahal at maganda.
Astig.
Gusto ko sanang tikman agad. Diyos ko. Sige, ibuhos natin sa baso na ito. Hmm, tingnan mo kung paano ito kumikinang. Di ba maganda? Sige, subukan ko.
Wow.
Wow, masarap ba sabihin mo sa akin? Hmm, astig. Ha.
Yay! Ay nako! Mukhang ako na ang susunod.
Oh.
Ang saya nun.
Ngayon ako ang una. Wow, mayroon akong salmon at avocado sushi rolls. Mukha silang makulay at interesante. Hmm, nagtataka ako kung masarap sila. Subukan natin. Sige. Isawsaw ito sa toyo at diretso sa bibig ko. Hmm, sobrang sarap.
Oh, gusto ko rin ng sushi rolls.
Oh, ang sarap. Mm, hindi ko mapigilan ang pagkain. Wow, ang swerte mo. Ano ang tinitingnan mo? Buksan mo lang ang cloche mo.
Oy!
Sige, bakit naman natutuwa ka?
Oy!
Hmm, huh. Kahit na kaya kong magluto hindi lang ng rolls, kundi ng rolls ayon sa sarili kong espesyal na recipe. Huwag kang matakot, Chris. Tingnan mo kung paano ko ito gawin.
Wow, ang galing nun.
Man, astig.
Oo, magaling, salamat. At ngayon ang pinakamasarap na bagay, kumuha ng kaunting kanin.
Yaw, ah... Uh, maganda.
Gumawa ng bola. At balutin ito sa pipino. Voila, ang magagarang rolyo na may soy saucers ay handa na. Perfecto! Oh, ngayon subukan natin gamit ang paborito kong chopsticks.
Aste.
Napakasarap!
Oy, ano? Ah, pwede ko bang subukan ito?
Okay, kunin mo, syempre. Ang galing. May talento ka, magaling. Isa, dalawa, tatlo, buksan.
Isa, dalawa, tatlo. Wow, nakakaloka. Meron akong gintong burger. Ayos. Aw.
Tinapay. At iyon na, wala man lang akong keso.
Oh.
Ano ang gagawin ko sa tinapay?
Oh, tao.
Sa totoo lang, may alam akong isang life hack gamit ang baso. Pagsamahin natin ang mga piraso ng tinapay na ito, kumuha na tayo ng isang baso. At pisilin mo lang ito ng ganito? Cool! At narito ang aking burger. Siyempre, ito ay medyo simple, ngunit maaari mo itong kainin. Tara na! Mas mabuti na yan kaysa wala. Mm, okay naman, hindi masama. Kawawa naman, sigurado akong hindi masarap ito. Ikaw naman? Pero sa wakas matitikman ko na ang aking gintong burger. <laughs> Napakasarap! Oh, subukan natin.
Maganda.
Hmm, napakasarap. Okay, hindi ko na kailangan itong watawat. Oh, ang sarap!
Uh, parang may nakalimot ng asal.
Oh.
Hmm, tapos na ako. Sobrang sarap. Ano ang gusto mo?
Hoy, hoy, akin yan.
Sige, ako ang mauuna. Oh, gininto ang popcorn. Wow, subukan natin. Hmm, napaka-crunchy at masarap. Gustong-gusto ko ito. Oh, hoy, baka pwede mong ibahagi sa akin, Chris?
Oh.
Hindi pwede. Akin ito. Buksan mo ang takip mo.
Oh, hindi. Hindi, hindi. Sige.
Paano mayroon din akong popcorn? Subukan natin. Sandali, ano yon? Ano ang nandyan? Ito ba ay mga butil lang ng mais? Seryoso? Paano ko ito kakainin? Oh, ang titigas nila. Mababasag ang mga ngipin ko. Haha! Oh, nakakatawa. Hindi nakakatawa. Anong gagawin ko sa mga butil? Uh, ang titigas nila. Hmm, may naisip ako. Pwede akong gumawa ng popcorn gamit ang pangplantsa ng buhok na ito. Napakadali at napakasaya. Hmm, narito ang mainit, handa na popcorn ko. Oh, gustong gusto ko ito. Napakasarap. Magaling na ideya.
Oh.
Oo, alam ko. Hayaan mong gawin ko rin ito sa lahat ng ibang buto. Hmm, ang sarap. Wala, handa na ang lahat. Magaling yon. Isa, dalawa, tatlo. Tingnan mo ako. Akin naman. Wow, nakakuha ako ng gintong cake. Sinasabi mo bang totoo ito? Malamang napakamahal nito at pinalamutian ng mga gintong barya. Pasensya na, pero hindi ko na mahintay at gusto ko ng tikman agad. Wow, astig, tingnan mo ang kulay, ang liwanag. Mmm, sa tingin ko masarap to. Siyempre naman. O, tingnan natin. O, ang ganitong cake ay hindi mabibili sa karaniwang tindahan. Napakasarap ng lasa. Gusto ko ring tikman ito. O, nakalimutan ko rin ang mga barya.
Ala pare.
Hmm. Hindi ako makapaniwala sa buzz. Hmm. Ang sarap. Ah, gusto kong subukan ng iba. Oh, ang gagaling nila. O sige, hayaan mong kainin ko na ang natitira sa cake. Chris, baka pwede mo rin akong bahagian? Pasensya na, pero gusto kong patagalin ang kasiyahang ito hanggat maaari. Mmm, ang sarap. O sige, tapos na ako. Ngayon, ikaw naman.
Sige.
Sige, oh, isang chocolate bar at pati na waffle. Mmm, ang sarap. Ngayon, gagawa ko ng sarili kong cake at magugustuhan din ito ng lahat, lalo na kung magdagdag ka ng marmalades.
Naku, sayang! Uy. Uy.
Oo, narito sila. Well, ito ay tiyak na hindi mamahaling cake, pero mukhang maganda at nakakatakam. Tingnan mo yon. Hmm, kakainin ko na ito ngayon. Aw, ang sarap. Hindi masama.
Ay, nako.
Paano mo nakakain yan? Sa kasiyahan? Pwede ko ring tikman ang masarap na mga pagkain? Oh, super. Mm, gustong-gusto ko ito. Konti na lang natitira. Oo, hindi ako naniniwala dyan. Pero ang galing!
Naku.
Mag-jack and poy tayo. Bato, papel, gunting. Aha, nanalo ako. Sige, tingnan natin kung ano nakuha ko. Nakakuha ako ng sorbetes mula sa Baskin Robbins. Ang sarap nito. Natutunaw to sa bibig mo. Napakasarap talaga. Ito ang paborito kong sorbetes. Sige na, buksan mo. Mmm, ang sarap. Gustong gusto ko ito. Ang paborito kong lasa. Halika na, buksan mo ang iyong cloche. Hindi, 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 hindi. Nakakita ka na ba ng ganitong ice cream? Chris, hindi ako makapaniwala sa aking mga mata.
Oh! Hindi pa ako nakakita ng ganito.
Wow, handa na ang aking kutsara para tikman ito. Oh, hindi pa ako nakatry ng ganito sa buong buhay ko. Ang ginintuang bilog na ito ay sobrang sensitibo. Oh, ang sarap. Hmm, natutunaw lang sa aking bibig. Sandali, ano? Tapos na agad?
Oh, tao. Oh.
Oh, gusto mo bang subukan ang akin? Oh, salamat na marami, Chris. Napaka mapagbigay mo. Mm, sobrang masarap din. Magsisimula na ba ako? Tingnan natin. Isang donut lang at iyon lang. Sige na nga, naghihintay ako ng mas marami pa. Ang mura nito at aba, hindi maganda ang itsura o amoy. Mmm, para akong nangumunguya ng tinapay. Siguro may mas bagay sa'yo doon.
Wow! Ang ganda ng gintong donut na ito. Sana may dala akong telepono para kunan ito ng litrato. Sayang kainin ito. Pero gagawin ko pa rin ito. Hmm, meron din palamang tsokolate. Wow! Na-excite ako. Mm, ang sarap.
Yum, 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 yum.
Maganda ba? Sobrang ganda. Haha, biro lang yan. Naging ginto na ang mga ngipin mo. Seryoso? Astig.